Real talk lang guys. Kapag pinasok mo ang mundo ng social media or ng digital creator, dito mo makikilala yung mga taong nakikisimpatya sa'yo. Karamihan pa nga, sila pa yung mga hindi mo kakilala. Yung mga tunay mong mga kaibigan at yung tunay mong mga kakilala, sila pa yung mga hindi nakikisimpatya sa mga content na ginagawa mo. Sila pa yung maraming nasasabi sa'yo na hindi magaganda. Hayaan mo, basta consistent ka mag-upload mga videos mo, balang araw, magkakaroon ito ng magandang resulta. At pag sikat ka na, saka mo sila makikita na nagta-thumbs up sa'yo, nag-share sa'yo ng mga content videos mo. Alam mo bang kapag nagsisimula ka pa lang bilang digital creator, napakahirap, hindi mo alam kung ano yung gagawin, kung saan ka magsisimula, anong gadget nga ba mga kailangan ko rito. Doon pa lang, nag-i-struggle ka na. Parang sinasabi mo sa sarili mo, hihinto ko na to. Huwag kang tumingin sa mga taong sikat o angat na. Dapat dito, kapag pinasok mo ang digital creator, mahaba ang iyong pasensya. Marunong kang sumagot at marunong ka dapat makisimpatya. Dapat tingnan mo yung sarili mo na maganda yung mga ginagawa mo. Kapag maganda yung ginagawa mo, maganda rin ang magiging resulta sa iyo nito. Saka huwag mong kakalimutan, lagi kang hihiling sa taas at magpapasalamat at hihingi ng iyong kapatawaran.